Alright, sige, sa subong nga mga tinak na ato nanay pasudlo ng aton nga utod, uh, direkta dito sa Barangay Poblacion Sur sa Banwa sang Tapaz, partner, live na live na aton nga magkaupod subong. Ah, aton nga hibaluon kay kita diri sa Pilipinas, very eager kita nga mag-snow. Let it snow, let it snow, <laughs> let it go.
Yes, pero ang ato niya, hailstorm.
Aton nga, oo. Ang aton abi nga weather diri is kuan lang eh, wet kag dry season. Ang duhat naton ka season is wet, tingulan lang kag uh, tig-ilinit.
Oo.
So hibaluon ta anong experience nila, anong ilang nabatyagan?
Tig-ilinit.
Was it very cold? Pwede bala kahimo sang snowman? Eh, kay may nag-ulan kuno nga snow to dito sa Barangay Poblacion Sur sa Banwa sang Tapaz.
Mm.
Oy, may makaupod kita sini, uh, direkta live dito. Isa man sa mga nakakuha sa nga video to dito sa nasambitan nga pag-ulan sang snow or snow, snow na lang hay, ice.
Ice. Ice gid ya. <laughs>
Na dito sa Barangay Poblacion Sur, si Sir Michael Fojas, makaupo naton subong live sa Riding in Tandem. Sir Michael, mayong aga sa imo, kaupod mo subong si Boss Ice kag si Boss Renante. Live na ikaw sa Radyo Maragta, sir.
Ah, uh,
Oo.
mga mga aga man, sir.
Ah, mayong aga man, sir, no? Thank you gid sa paghatag mo sa tiyempo diri. Mga anong oras gini natabo ang pag-ulan to sang ice to dira sa inyo nga barangay kahapon, sir?
Mga alas dos, ano sir, ah, y media or alas dos sa twenty na amo na, nag-inulan na di sa amon,
Mm.
Mm.
magahod ang amon atop, abi namon may mga baras dalang mga abla.
Mm.
Oo. So hindi sa gali normal nga daw ulan. Is it after sang, di ba nag-El Nino kita, sir, mo ni ang first nga pag-ulan dira sa inyo nga barangay?
Oh, sir, oh, grabe ang init dati sa amo mo, sa ligad.
Mm. Ah, okay, Barangay Poblacion gali, wala sang Poblacion Sur. Barangay Poblacion, Tapaz.
Oh, grabe ang init di ligad sa amon.
Okay. So after sang init, amo pa lang to nakaulan gali kagahapon tapos may ice pa nga dala.
Oo, sir, ah, damo-damo yan nga, tapos magahod ang imo atop, gali ko mag-ice gali ang gaulan niya.
Ah. Oo, oo.
Ano kadugay ang ah, hailstorm, ah, sir?
Oo, oo.
Mga thirty minutes, ma'am. thirty minutes gid ang inulan.
Ay, dugay sa dugay. So ining bato, I mean ang ice ngayon na nakuha to sir, mga ano kadako sa inyo nga pagsukat?
Ang may araman nga daw hulin kita ko, may araman nga
Baw.
Mm.
katunga lang sang hulin kita ko, sir.
Mm.
Mm, dako.
Dagko. Masakit gid eh. Ah, boss, ano pag ah, pag ulan kagahapon sang ice, ah, naigo ka man, boss?
Oo.
Oo, naligo. Dami naligo gid gapon diya, mga inaplos ko ang
Ay aba.
Ay.
mga upod ko. Kaso naguntat sila ligo kay masakit ang tupa sa ulo nila.
Mm. Ti paano ang mga ano, boss, ang mga salakyan dira kay ang pagkabalo ko gakaguba sini ang mga windshield kag mga bintana, kamusta, may mga damages bala?
Mm.
Kita mo ang ring may glass adto ho. Ah, ano ang mga damages nga natabo after sang ah, pag-ulan sang ice?
Ah.
Ang may araman ma'am nga ang mga balay nagkalaguba man din sa sobra ka tudo bala sang
Baw?
Mm.
hangin kag o ano ang ha- ulan.
Ah, may naguba.
May nagkaguba man nga balay di di kag mga salakyan na tingala man sila.
Oo, di Yes.
Ah, okay, dali lang. Naguba iya bangod sa hangin iya kag sa ulan, hindi iya sa hindi iya sa hailstorm, sir, no? Hindi iya sa ice. Oo. Kay kung basihan mo ni sa kung basihan ko sa video ha, hindi man gid sa medyo kuan grabe, damo nga ice daw daw pita-pita malang sir, no?
Oo.
Oo, oo. Eh, eh, pero sige sige.
May O sige sige ginsalod pa namon gapon sang labador di.
Yes, sir.
<laughs> Pwede ayhan ka kuha sang lipid kag eh, butangan sang baso?
Mm. Aba.
<laughs>
<laughs> Ano na lang kulang.
Ay, gin, gin bot Ah, uh, gin, gin botan duay gid ya. Gin gin kuan niyo sir, gin butang niyo gin man sa tubig, gin try niyo abi ah, mo na ipalamig sa tubig kag gin inom, anong sabor gin try niyo?
Gin gin Oo, gintipo gid kay namon gapon sir.
Ay, gintipon niyo kag gin
Mm.
Pulot isopod ko.
inom.
Uy, grabe ka man. Wala pa maghambal si sir nga gininom nila.
Gin inom, gin inom.
Ginano nyo, sir, pagka tipon nyo?
Ah, oh yes ma'am.
Ah, uh, gin ano niyo sir sa gintipon niyo?
Ay, wala gina ginakumpara namon ang ice di kag ang ice sa ref.
<laughs>
<laughs>
Ah, gin gin, ah, gin try niyo nga imnon abi or saburan, anong sabor?
Ah, wala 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 man sir.
Mm, okay. You know what, sa iban nga pungsod partner, ginatry na nila kay once nga man- malimpyo kuno ang imo nga environment, ma ang sabor sang snow is ah, safe, safe na nga imnon.
Pero hindi.
Pero kung hindi, kung hindi sa
Hindi gid na advisable nga kaunon ang snow sa bisan diin nga lugar.
mm. Pero kung white saya bala partner, ginakaon sa bala may mga vlogger bala ginakaon na pero ang Mm, kay kun dapat ma, ma, ma-secure mo anay nga malimpyo ang imo nga palibot, malimpyo ang imo nga ozone.
Oh, which is gina-discourage ina.
Pero anong pamatyagan niyo sir sang naka, nag-ulan to kagapon sang ice?
Mhm.
I, I- I think this is the first time no dira sa banwa sang Tapaz. Anong pamatyagan niyo kapon?
Oh, first time. So, hindi, hindi ka ang upod yun nga kalipay man kay nag do nagbase nagbaylo no lang Amerika kuno di kag aton sa ila.
<laughs> Awaw!
<laughs>
Baylo gid ya. Ano nagakuan ka mo may may pag ah, tawag siniyo? Uh, pamatyagan ka mo nga daw pag-worry ba lang ay basi nano nang nagakatabo sa kalibutan, climate change na.
Ang, ang ano lang ang istorya namo sir, base mo lang ano, ang may pahiwatig na lang mga na.
Mhm.
Mm.
Mm. No, may nagapinaligo pa gani sa video ho.
Mm.
<laughs> May bata.
Ma ano kita no, hiti, uh, lantawon ta na partner mangita kita sang expert nga maka-eksplikar ko nga ah, natabo ina.
Oo. Later ah. Okay, okay. Sige, sir, halong ka mo dira sir ah, kag thank you gid sa paghatag mo diri sa uh, tiyempo. Ah, pero dira didto lang ni sa area nyo or bilog gid nga barangay sa pagpangusisa mo to?
Sa do dire lang sa amon sa Banwa kag sa ano, gamay man lang yung nulanan sir, sa do dire lang sa amon.
Ay, okay. So daw pila lang gali ka porsyon dira sa barangay Poblacion. Ang banwa gid ya gali sang Tapaz.
Ah, sir. Oh.
Mm. Ma mataas ina ang lugar niyo dira ang inyo barangay, boss?
Mm.
Oh, ma amo sir mataas sa
Mataas na, Tapaz nga daan eh.
Mm, okay, okay.
Oo. So malap malapit kamo sa munisipyo, sir, no?
Sa banwa gid.
Okay. Yes, sir.
Ah.
Okay, okay.
Uh, okay, mo na lang, sir.
Ah, sige, sige. Thank you gid, sir. Ah. Thank you liwat. Thank you sa paghatag mo sang uh, tiyempo diri sa aton nga palatuntunan. God bless you. Okay, nabatian sa aton nga mga boss, no, si Sir Michael Fojas. Makita sa mga footage niya ha. Ah, may basketball court, ang iban diri naga nagakalipay gid, no? Nga ti abo na naka-experience sila nga mag-ulan sang ice. Hindi to snow, ice lang.
Mhm. Ice.
Daw oh, may.